Ngayon naman mga kababayan, pag-usapan natin ng isa pang politikong gunggong. Ang dami nating mga gunggong na nasa politics, no? Anong klaseng rules meron tayo tungkol sa pagtatanggap ng mga kandidato? Pero itong si ano, hindi naman to, paano ba ito naging congressman? Hindi naman to ibinoto eh. Ano lang to eh. Na-appoint lang yata to. Itong si Erwin Tulfo po. Ewan ko ba? Ang mga tao kasi bakit masyadong bilib na bilib sa mga Tulfo? Una, <clears throat> kay Raffy Tulfo, na alam naman natin na, well, sa mga talagang marunong kumilates ng mahusay na tao at politiko, hindi po dyan kabilang si Raffy Tulfo. At ngayon, <clears throat> dinalawahan na ng isa pang Tulfo. Ano ba naman to? Itong bunso nilang kapatid na si Erwin, na dati nga, na-question nga bagay yung ano nito, appointment nito bilang Secretary of ng DSWD. Ay, nako. Hindi ko maintindihan. Ba't nga ba siya natanggal dun? O nag-resign? Nag-resign pala. Kasi may mga issue. At ngayon nga, napunta siya doon sa, napunta sa Congress, doon sa kanilang, yung ano ng pamilya nila, party list. So ngayon, ano ang kinagunggungan nitong si Erwin Tulfo? Alam mo itong mga Tulfo na to, sikat lang eh. Madiskarte lang sila para sumikat, pero ang sa totoo lang, hindi naman sila talaga brainy. Well, hindi ko sinasabi ito na bakit ikaw brainy ka ba? Hindi rin. Hindi rin naman ako henyo. Bagsak na ako sa algebra eh. Mathematics lang naman ang mahina ako. Sa ibang subject, okay ako. Ngayon, actually mayroon itong kapalpakan ng mga nakaraang linggo ba o buwan. Yung pagtatanggol niya, yung tungkol sa Confidential pa tungkol sa budget na pumunta siya sa podium, mag-privilege speech na hindi naman pala alam yung mga sasabihin. At ito, kinotes pa siya ng mga kasamahan niya. Nila Congressman Janette Garin. Tinuturuan siya. My goodness! Ano ba yan? Kung sa loob na sa school, sa loob ng classroom, pag ikaw ay ina-assign na mag-report na hindi ka nakahanda, hindi ka handa sa ire-report mo, di ba nakakahiya yun? Eskwelahan pa lang yun, ha? Pero yan, my goodness. Kongreso na yan at bayad ka dyan ng tao. At ito, mayroon na naman siyang isa na namang kapalpakang ginawa na nakaka-disappoint. Ito bang tungkol kasi sa issue ng napapabalita na ginagawang resolution dyan sa Kongreso na pinaplano nila na i-impeach daw si Sara. Ngayon, dahil nagpalabas ng mga pananakot yung ama, si Digong nyo, ngayon, parang nagpalabas ng ilang mga congressmen ang nagsalita na binabawi nila kasi hindi naman daw totoo yun. Siguro ko po hindi rin naman talaga totoo. Kasi saan ba natin umpisa narinig itong issue na ito tungkol sa Sara impeachment? Una nating narinig ito dyan sa SMNI eh. Hindi kaya gawa-gawa lang ito ng Duterte camp? Gawa-gawa nila na para lumabas na kinakawawa si Sara? Para makuha ang simpatya ng taong bayan na, oh, si Sara kinakawawa. Sa kanila nanggaling yan eh. Doon sa, <clears throat> dyan sa mga komunistang nandiyan dyan sa SMNI. Komunista o dating komunista o baka komunista uli, ewan ko. Basta, tingin ko mga komunista eh. Para mga komunista ang nandyan. Puro lang kasinungalingan. Ngayon, palagay ko, well, maaaring totoo na may mga nagpaplano dyan sa Congress. Baka yung mga, baka nagpaplano talaga yung Makabayan Bloc dahil sila yung talagang number one critic ni Sara. Tapos, Ginatungan nitong komunista dyan sa SMNI. Ibinando ngayon. Pinablik. At kumalat na. Kesyo may planong i-impeach si Sara dahil dun sa 125 million. Sa totoo lang, quite reasonable naman na ma-impeach. Pero, kung sa gravity ng kasalanan, sa totoo lang yan marami naman dyan ang iba pang politiko na mas matindi ang hinarbat, na mas qualified na i-impeach. O, isa na dyan yung ama mismo ni Sara Duterte, na hindi lang millions or billions ang naibulsa. Umabot pa ata ng trillion pesos. Pero nakatapos ng kanyang termino. Iba na talaga pag magaling manakot, di ba? Sa tingin ko, yung gawa niya ni Duterte, talagang pananakot lang yan. Pananakot lang talaga lahat. Kaso itong <clears throat> mga ina-address ng pananakot, eh, talagang nanginginig din naman talaga sa takot. Kasi ba naman, very effective po manakot itong si Duterte. Yung mga salita niya, yung aura niya, ay mukha naman kasi talagang demonyo eh. Eh kung si Bongbong Marcos ba ang magpalabas ng mga ganyang salita, maniniwala ba tayo? Natural hindi. Napakaamo ng mukha eh. Pero kung si Duterte, madali tayong maniwala. Kulang na nga lang sungay eh. Sa totoo lang yan. Ay, ang tao talaga, madali po nating makita, mabasa sa aura kung talagang demonyo o hindi. Tingnan nyo lang yung itsura ni Duterte. Isang ehemplo yan eh. Isang example na ang nasa loob, nagre-reflect kitang-kita sa labas. Pero si Quiboloy hindi masyado, no? Nakukuha sa amo ng mukha at may itsura eh. Kaya kahit na may kademonyohan sa loob, hindi masyadong, hindi nakikita.
Pero itong si Duterte, aso, si Duterte, si Teves, my God. Tingnan nyo pati sa lalo sa mata. Naku, nalayo na naman ang kwento ko. Saan ba ako nakarating? Balikan natin si Erwin Tulfo. O ito nga po yung tungkol sa napabalitang plano na pag-i-impeach kay Sara. Nagpalabas ng, kanya-kanya palabas ng opinion. Ito nga po ang salita ni Erwin Tulfo na kesyo wala naman daw talaga. Hindi daw totoo na mayroong niluluto na impeachment para kay Sara kasi wala naman daw saysay ang dahilan yung tungkol sa 125 million confidential fund na inubos in 11 days. Wala daw kwenta, wala daw saysay. Hello? Anong klaseng salita ito ng isang mambabatas na isang congressman? Nag-misspent ng napakalaki hundreds of millions of public money, people's money. Tapos, hindi mabigat? Hindi dahilan para ma-impeach ang isang politiko? Wala naman daw, walang bearing yung akusasyon kay Sara. Imagine that. Bakit Erwin Tulfo, paano mo nasabi na walang bearing, hindi mabigat? Abogado ka ba? Ikaw na kaagad ang naglabas ng judgment para kang tinalo pa yung Supreme Court eh. Nasa Supreme Court na yan, di po ba mga kababayan? Yung issue na yan ng 125 million ni Sara, naka-file na po yan sa Supreme Court. So dapat sana intayin yung desisyon ng Supreme Court. Hindi nagpatiuna na itong Erwin Tulfo eh, nagmamagaling eh. Ano bang tinapos nito ni Erwin Tulfo? O nakatapos ba to? O pareho sila nung kuya niyang senador na galing-galingan din lang, di rin naman tapos. Kick out, drop out. Galing-galingan, sino ka para magsabi ng... <clears throat> Sino ka para sabihin na walang bearing yung kaso? Huwes ka ba? Or at the very minimum, abogado ka ba?
Journalist ka, di ba? Paano mo nasabi na walang bearing, walang kwenta? Ano yan? Kampi ka rin pala dyan sa kawaldasan ng Sara Duterte. Bakit? Ah, oo nga pala. Dati nga pala itong nasa kampo ni Duterte. Maka Duterte nga pala itong mga Tulfo. Di ba dati na-involve kayo sa kayong mga Tulfo, Tulfo brothers and Tulfo siblings. Na-involve kayo na pinatawag nga kayo dati sa Senado eh. Dahil sa malversation din ng pondo. Tungkol din sa pondo eh. Nung ang inyong kapatid na babae, si Wanda Teo, eh, siya yung sekretary ng tourism. Di ba may nawaldas din na pondo doon? Napatawag kayo doon eh. Tungkol na naman sa pondo. Ngayon, yung pondo na inabuso ni Sara, ipinagtatanggol mo. Kesyo wala namang, walang bearing, walang saysay na akusasyon. Wow! Alam mo, dapat sa'yo, Erwin Tulfo, hindi ka dapat manalo sa Senado. Dahil sigurado tatakbo tong senador eh. Dahil number one ba naman sa number one sa survey? Eto na naman po tayo mga kababayan. Isang magna number one na naman sa survey, ang magna number one na senador na walang tuktok. Mauulit na naman po yung 2022 na nag-top notcher ng Senado na isa ring walang tuktok. Nagpapakita lang kung gaano kabobo ang mga Pilipino bumoto. Hindi ba? Totoo hindi? How poor! Kailangang sampalin itong <laughs> camera ko para tumino eh. Alam mo, mauulit na naman po mga kababayan eh. Nakakabanas na, nakakabwisit na itong eleksyon dito sa atin. Eleksyon tayo ng eleksyon. Gastos tayo ng gastos sa mga eleksyon. Magkano, ilang bilyon ang ginagastos sa eleksyon para pumili ng mga bobo at traidor. Tapos, babayaran pa rin itong nagkakalat ng katraydoran. Di ba? How stupid! How stupid ang ating kabuuan ng gobyerno.
Napakabobo. Sayang lang ang ginagasto sa eleksyon. Pagkatapos, sayang din lang yung ipinampapasahod dito sa mga bobo na politiko. Mga pulpol dyan sa Senado na madadagdagan pa hanggat hindi binabago ang pamamaraan ng eleksyon. Maluluging malulugi po tayo ang bansa natin. Hindi po tayo uusad dahil nauubos na lang ang pondo natin sa eleksyon na napakabilis pati ng frequency. Imagine every 3 years. Every 3 years, gumagastos ang bansa natin ng bilyon-bilyon para pumili, para magtalaga ng mga magnanakaw, bobo at traidor. Nahahakot din lang ng pera ng taong bayan. Di ba? Grabe ang kabobohan po ng mga pamamalakad natin, sa totoo lang. Ang sama ba ng bunganga ko? Siguro nga, kasi ang sama ng katotohanan. Ang sama ng katotohanan ng kalagayan ng pamahalaan natin, ng politika dito sa bansa natin. Sayang, sayang na mga buwis. Sayang na pera. My goodness. Ilang bobong senador ang nandiyan ngayon nakaupo. Sa susunod na, sa 2025, madadagdagan pa po yan. Madadagdagan. Magiging dalawang Tulfo na ang bobo dyan sa Senado. At maaaring mayroon pang isang artistang bobo rin na madagdag na naman dyan. Dahil mukhang hinihikayat ng isang bobong artistang senador. Bantayan po natin yan si Phillip Salvador. Dahil mukhang may nangungumbinsi. Ano na kasi eh, laos na laos na eh. Pero di ba, tumakbo yan nung nakaraan, pero ano bang tinakbo niyan? Di ba tumakbo yan sa Mandaluyong? Ano yata yun eh? Kagawad? Hindi nga nanalo eh. Sa Senado kaya, manalo yan? Diyos ko.
Tingnan mo ang mga bobo na madadagdag sa 2025. Bukod sa mga bobo na nakaupo dyan ngayon, eto po ang mga bobo na madadagdag ha. Yan, isa na yan, si Erwin Tulfo. Si Manny Pacquiao, kung mahahalal pa yung isa na namang artista dyan na, naku, ngayon pa nga lang eh, super dami na ng bobo dyan. Iilan lang, halos wala kang mapili ng talagang pang-senador na brilliant mind dyan eh. Ang nandiyan na matatalino dyan, hindi pa rin talaga yan ang talagang matalinong senador. Kumbaga ano pa lang yan eh. Yung mga matalitalino dyan, mediocre pa rin yan. Sa totoo. Ay, nako. Alam niyo mga kababayan, kailangan kasing mapalitan yung batas kung papano magtanggap yung qualifications ng kakandidatong mga politiko, lalo mambabatas. Pinakamaselan po dyan yung posisyong senador at Congress. Yung Congress na yan. From Congress pataas. Hindi po yan dapat kung sino-sino lang ang boboto dyan. Dapat ang boboto dyan yung intelihenteng tao. Dahil kumbaga bansa, buong bansa po ang patatakbuhin ng mga yan. From the House of Representatives to Senate and then President, Vice President. Dapat po hindi hinahayaang bumoto. Hindi dyan dapat hayaang kabilang sa boboto sa mga posisyong ito yung mga bobotante. Yung mga bobotante po, pwede na sila sa local. Di bale? Gagawan ko na lang po yan ng ibang vlog yung tungkol dyan. Hanggang dito na lamang po kasi ito naiinis ako dito sa camera ko. Ay, kailangan natin mapalitan eh. Sige, thank you very much for watching and for bearing with me. See you.